Kinilabutan talaga ako, yung pagyakap ni Kuya Albert sa nakita ko yung saya niya, nainti ako biglaan niyang pagyakap kasi naintindihan niya na may naiintindihan na daw siya.
Sino niyakap niya? Oh. Ah. Oo.
Kaya Kuya Albert, tuloy-tuloy lang, ah, hindi lang hindi lang 'yan yung mararating niyo, ma mahaba-hab
Ang mag Oh. Tsaka mahalaga yun bata pa lang nakakaunawa ka na.
Oo.
Kung ano yung masama, ano yung mabuti.
Hmm.
Oh.
Kaya sinasabihan ko tatay, kung hindi sila mag, mag, magtino, magpaalam ako sa inyo at sila lang dito para makikita nila ang walang ama at ina.
Tama.
Parehas na yun. Para pare-parehas sila.
Ah, tay wa wa wag naman gano'n, ah,
Oo, walang wala namang naman
Hindi tay, kasi kapag, kapag kasi nandito, nandito ako, parang ano eh, medyo ano sila, na ano lang sila.
mga Hmm, para meron silang alam na kakampi parang gano'n, parang kahit magpapetiks-petiks lang parang gano'n yung ano ni tatay pero
Pero, ama, uh, kalinga, mag-ano, opo. Opo. At eh, katulad nito anak ko na to, tay.
Oo.
Ayaw ko sana na mapariwara ito anak ko na to kasi siya ang panganay. Gusto ko makapag-aral sana
Oo.
Hmm.
kahit man papano. Eh, hindi.
Oo, nak baka baka maiyak naman siya tay, ma magkaiyakan kayo diyan.
Sa sabi oo.
<chuckles>
Umiiyak na yung ano, umiiyak na yung
Mahal.
Ah.
dalawa.
Mahal ko itong anak ko na to, tay.
Ah, ang sarap pakinggan, eh, 'no. Oh, yung magta magseselos yung iba. Mamaya na natin sasabihin yung ano, ah, wag niyo munang sasabihin kay papa niyo yung ano, ah.
Kasi nung nawala siya ng, nung hinanap ko siya, tay, talagang umiyak ako, tay.
Ha? Wait lang, wait lang. Hmm.
Nung nakita ko siya, talagang umiyak ako.
Ah.
Hindi ko sinaktan o ano kasi sabi ko, bakit ano bang nangyari sa'yo, anak?
Hmm.
Talagang nai- umiyak ako, tay. Talagang lakas ng iyak ko.
Hmm.
Naiyak na tuloy ako.
Kasi tinitingnan ko, tay, ang dumi siya, tay.
'Yan, hindi na namin shinare yun sa ano, pero 'yan ma malalaman niyo yung sama ng loob ni Tatay Albert.
Kaya dapat na magbago tong anak ko na to, tay.
Oo.
Hmm. Naiyak na siya. Oh, sige. Ano yung gusto mong sabihin kay papa mo?
Sorry po. Hindi ko na po gagawin.
Okey.
Kaya sana man lang, no, kahit mahirap sana sa akin na lumayo ako sa kanila kung ganun ang mangyayari. Talaga layo ko sila, tatay.
Hmm.
Si Junior ah, si Junior, si si kuya kailangan alam mo rin yung ano ng sakripisyo ng tatay mo 'no?
Hmm.
Opo.
Alam, alam naman nila ta talaga na alam nila na hindi bawal.
Para akong para akong maiiyak, 'pag tatay kasi umiiyak
Pero
Oo.
naano ako, eh, parang babaha yung ano ko, eh, hmm.
kaya sana man lang ngayon may itong mga anak ko na ito ay maging matuwid sila para maka malayo naman ang marating nila
Hmm.
Oo.
uh, sa pag-aaral. Gusto ko sila makapagtapos din.
Hmm, kaya tay iwasan daw yung ano, nakatutok sa cellphone.
Eh, tay, hindi na ako, tay.
Oo.
Okey, anong gusto sabihin ni Kuya Albert kay papa?
Sina
Sorry po at saka mag-aaral po ako mabuti.
Tsaka fokusin mo na yung mag-school, eh.
Hmm.
sinabi mo kasi tatay na ano eh, na bitawan ko na sila, da, di na ako nagpaalam, nagbitaw na ako, di na ako nagbukas ng F B ko.
Oo.
Mula nung sinabi niyo, di na ako nag-cellphone, tay.
Hmm. Oo.
Okey. Yun naman, gusto ko lang na mas maraming time sa mga anak.
Yung sab Sa oras, opo.
Oo. Kasi mas ma mas mahalaga naman ho sila dun sa mga dun sa wa dun po sa walo o siyam na ka-chat niyo, 'di ba?
Opo, tay. Siyam sila, opo. Pero ano
Oo, at sino pong mas mahalaga yung walong ka-chat o sila?
Ah, sila tay, ah.
Oo.
Kaya nga hindi ako hindi ko sineryoso na mag-asawa para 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 sa sa kanila naman. Kasi kapag nag-asawa ako sigurado na ma ma mahati yung atensyon ko sa kanila saka yung magiging asawa ko.
Hmm. Hmm.
Yun lang inaano ko tay kaya kahit papaano mini-maintain ko na talagang walang asawa kahit pa medyo mahirap, pero sa taon ko na 'to kasabi ko kaya ko na, sabi.
Hmm.
Eh, pinag-aano ko na lang na inaano ko lang na makipag-chat pero ngayon sabi ko wag muna, wag ko na munang anuhin yung mga ka-chat ko
Hmm.
Hindi, kung, kung gusto mo, ayan si Nanay Carmen.
para kuwan. <laughs>
Oo nga tay. Sa tingin niyo pala, ayan, ako okey ako dun kay Nanay Carmen.
Sino Hindi ako pwede tay, ini in-English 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 pa ako dun.
Nay Carmen!
Sabi sa akin, oo, ano
Ini
Go ito ah.
patay ako.
Ito ah.
Ah, Nay Carmen!
Labas ka dyan.
Si Nanay Carmen. Ala! Grabe naman.
Wow!
Oh.
Naka-Miss Universe pa.
Oo.
Ah, may sasabihin, may sasabihin ako.
Hmm.
Si ano, ilang taon na kasing byudo.
Hmm.
Ikaw, ilang taon ka na rin byudo.
Kayo to.
Hindi ah, may asawa ako.
Hindi, wala na nga kang asawa. Wala kang...
Hindi, may asawa at anak ako.
Oh.
Wala ka muna, sige, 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 sige.
May o-open lang po sa inyo si Tatay Albert.
Ayan. Oh, tingnan mo kasi.
Ano po yan?
Oh, tatay, oh, tatay. Ah. May sasabihin sa'yo si Tatay Albert.
Ay.
<laughs> Opo na, opo tay, alam ko na.
Ah.
Anay, pupuwede bang maging nanay ng mga anak ko?
Ba, hindi po pwede.
Ay, hindi pwede.
Naku.
Oh, hindi pwede?
Oh, oh,
Oo, eh,
Oh, ay
oh,
masama yun.
masama.
malalayo doon ka muna.
<laughs> Ba't masama yun?
Masama yun. Masama yun.
Nanay lang naman.
<laughs> Hindi.
Hindi pwede. Ay.
Hindi, hindi naman kayo magsasama.
Oh.
Magiging nanay ka lang sa mga anak niya.
Oh.
Oo.
Ayaw ayaw mo nana ay ayaw mo?
Hindi, may asawa at anak ako. Oo.
Oh, kahit ako may di mo ba nakita may anak ako? Oh, ang ngayon ang gusto ko lang maging nanay ng mga anak ko.
May asawa na anak ako. Ah.
Ah, parang nag-aalaga lang daw, tulungan niyo siyang mag, ah, mag
Hindi ako marunong mag-alaga. Sa akin eh, mga asawa ko eh. Biyanan ko nag-alaga eh.
Ay.
Ah, ganun.
Kaya
Hindi kasi siya lumaki na alagaan ang mga anak niya.
At hindi rin ako marunong magluto. Oo.
Ah, yun lang.
Oo.
Puro biyanan ko ang nagluluto at saka asawa ko.
Eh paano, handa ka naman ba pagluto mo si Nanay Carmen?
Ay, oo.
Oh, yan. Oh, ano pa?
Hmm.
Oh, ay pa ipagluluto kita, basta't mayroon ng nanay yung mga anak ko.
Oh. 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 Ano, oh, yan.
Hmm, ayun Nay Carmen.
Ayaw.
Ayoko ah.
Wala, ikaw naman, ang dami mo namang hinihingi.
<laughs>
Ano pa ba gusto mo sa isang lalaki?
Hindi, pangit yun. Oh. Parang nangre-rape yung ganun. Masama ang gawain yun.
Ay.
Oo, napaka-normal ko eh.
Hindi, Nay.
Ay.
Gagawin ako magluto.
<laughs> Ginagawa normal.
Ah, ayaw na ni Nanay Carmen na mag-asawa
Ah.
Ayaw na, oo.
talaga.
Hmm.
Kaya kay Nanay Carmen, ah, ano ka, isa, pinatalsik ka.
<laughs> Ba- busted,
Na-busted, eh, 'no?
Oo.
busted.
Busted. Oh, ano na lang hintayin na lang natin nag-C R si Nanay Carmen, eh. Anong mapapayo mo muna kay tatay? Ayan, ah, tinigil na tinigil na daw yung ano, tinigil na daw yung ka-chat niyang walong ka-chat, tinigilan na daw yung mga ka-chat niya.
Ang mapapayo ko kay... Oo, oh, sige. Oh, sige. Wa- Ako wala naman akong ano dyan sa pag-chat kung ano na yan, ano.
Hmm.
Ah, maibibigay ko payo, ayun. Alam ko bata pa siya na pwede naman siyang mag-asawa muli kung doon sa pag-aasawa.
Hmm.
Ngayon lang, kung kaya niya bang, kung okay sa mga anak niya, kung pwede niyang pagsabayan, ano.
Hmm.
Kung namang hindi, sabi niya, hindi siya mag-aasawa. Maganda yung po-focus na lang sa mga anak niya.
Yeah.
Doon sa mga anak naman, isipin niyo rin yung tatay niyo. Ah, ginagawa ng tatay niyo to kasi ayaw niya siguro mangyari na ang kung anong meron siya na hindi siya nakapagtapos. Tingnan mo, ganito lang ang nangyari sa buhay, di ba?
Hmm.
Eh, siguro ginagawa niya to para siguro kayo makapagtapos.
Hmm.
Meron kayong future na mararating ni Tatay Albert, di ba?
Hmm.
Oo, tatay.
Hindi kayong nakikiamo ka. Hindi yung pag kayo, boss kayo.
Hmm.
Oo.
Magandang tanghali po.
Di ba?
Hmm.
Ah, maganda lang maging boss ka kasi makikiamo ka, di ba?
Ano ano nga tatay, ah, ah, samantalahin nila nila ito para sa
Y- yun.
Hmm.
kanila dahil ah, itong itong bagay na ito mahirap ibigay ang magulang kung katulad lang namin, katulad ko lang na walang walang trabaho, walang masyadong pinag-aralan.
Hmm.
Kaya ang inaano ko lang naman sa mga anak ko, dapat talagang dapat talaga magsakripisyo sila na i-focus nila ang mag-aral.
Yayakap. Sige, yumakap ka.
Yun lang po.
Um, masingit ko lang, Tay. Sabi po ni Angela kanina, sabi ko wag mo nang i-open ho sa inyo, nasabi na ho pala.
Mm.
Eh, liniligawan si Angela, Angel, silang dalawa yata. Una yata si Angelo.
Ay, hindi tatay.
Na kay Kuya Poren. Anong ano niyo dun, eh, sabi ni Angela at Angel, magsasabi na daw sila na okey na sa kanila, kay Kuya Poren.
Ak ako tatay, hindi ko mas ah, mai-ano yan dahil may nanay naman sila. Hindi hindi ko naman puwedeng pagpamasukan na ako lang po tay, kasi alam niyo man na may nanay.
Ah.
Ang gusto ko lang kung talagang gusto nila magpaampon, gusto ko, ah, may ano yung basbas din yung nanay nila para
Hmm.
Oo.
wala walang si hindi ako lang ang masisi tay,
Oo nga.
Hmm.
Naunawaan namin.
yun lang ano ko po.
Ah.
Pero ako, gusto ko rin kasi hindi naman sila lumayo dito na, at kuwan, Kasi dalawa naman sila.
Hmm.
Pero ang inaano ko lang kung dalawa sila tay, ang problema ko lang yung pag-away nila ay, ah, hindi maganda. Ay naku, huwag niyong sabihin 'yan.
Hmm.
Kasi 'pag ginusto yung isa, 'pag gusto hindi gusto yung isa, mag ah, siyempre mag-away na kayo.
Hmm, bata pa po kasi.
Kaya yun ang opo, yun ang ano ko, siyempre inaano ko lang naman yung kanila tay. Kasi kapag kapag inampon ni tatay sila, dalawa, sigurado na mag-isa lang sila, magkasama sila.
Sa dip Hmm.
Yun sa isang kwarto, yun ganun yung ano ko tay.
Lagi nating nasasabi yung bata pa sila, kaya ganon sila ka-ano, kasi depende kung papaano sila lumaki.
Oo.
Kasi hindi naman talaga sila na-guide ng medyo ano.
Hmm. Opo, saka saka hindi naman sila talaga mag magkasama na ano, sa iba na kuwan.
Hmm. Nung kanina po kinuwento kan kailan mo sinabi Angela? Kanina lang o kahapon? Kanina, ano pong naging reaksyon niyo dun?
Sinabi niya sa akin po, sabi ko, ah, kung gusto niyo at saka si mama yung anuhin niyo para, ah, walang hindi niya ako hindi lang ako ang sisihin kung sakali. Yun ang ano ko tatay.
Hmm. Gusto ko malaman, ano yung naramdaman niyo lang dito?
Masakit tatay, siyempre. Kasi
Ah,
Oo naman.
ayaw ko naman talaga i-ano yung mga anak ko tay.
oo.
Simula't sapul tay nakita mo naman nung nung sinasabi ko si Albert sa'yo,
Hmm.
Hindi, Tatay Albert, ma makasabatan na.
nung bago kami.
Tinatanong ko ni Tatay Ram gaano kasakit, masakit.
Opo, tay.
Pero anong kapalit ng sakit kung
Eh, yun yun ang kuwan tay, yun yung kapalit niya, yung kaanuan nila, yung marangya na buhay po.
Hmm.
Yun naman po. Yun yun naman ang ini iniisip ko kaya nga hindi lang ako ang ano, ah, magpaalaman nila, magpaalam din sila sa mama nila para alam ko kung ok umokey yun, eh, di okey din ako. Kasi gusto ko naman na maganda yung buhay nila.
Hmm. Ako gustong-gusto ko talaga si Angela o kaya si Angel ang mapunta kay Kuya Lee kay Kuya Poren, Ate Jennifer.
Oo.
Kasi kung dito man talaga sabi ko nga hindi ko hindi ko alam kung saan yung kakayahan namin.
Hindi, ang ano mo kasi dito, hindi mo naman pupuwedeng maano lahat sa private.
Maasikaso.
Mm, yun nga sabi ko.
Pero mapag-aaral mo sila, una elementary hanggang high school, hanggang sa mag-college sila.
Oo.
Oo.
Hmm, yun nung parang inaano ko tay.
Pero it ito ito ko tay, gusto ko makapag-aral talaga.
Hmm.
Kahit naman ito, kaya lang hindi man ako malayuan nito. Kung saan ako, dun daw siya.
Hmm. Kaya sabi ko sa kanila lagi niyong pag-pray na hanggang college kaya ko kal- kaya ko kayong lahat dalhin dun. Pero ang maano ko lang sab nari nasabi nila pupunta ho si ah, okey na daw po kay Kuya Poren, ah, dun sigurado kayo private pa sabi ko.
Oo naman, kaya kaya naman ni Kampore.
Hmm. Kung masakit, siyempre masakit yun.
Oo. Pero susugal mo yung magiging future ng anak mo.
Hmm, okey lang, okey okey lang naman yun tay. Opo tay, yun ang ano.
Hmm.
At saka hindi naman sila lumayo na dito. Oh, yun po.
Eh, hindi naman gano'n
Ah, may tinatanong siya.
Oo,
Kung papayag ba daw ba ako?
Oo!
Ah, sabi niya, ang sa akin, Angela, siyempre mas parang
Ganon? Para bang, para bang inaano niya yan kung papayag ka, ano?
Hindi, na, ano, ano tatay, siyempre, siyempre tay, kayo ang ano, kayo ang ano sa kanila. Siyempre, magpaalam sila sa iyo para kung sa, pumunta kay Kapore, kahit pa kapatid nyo, dapat talaga magpaalam sila sa iyo, tay.
Oo.
Yan ang
Mm, na-touch naman ako doon. <laughs> Naiyak yata ako. Mm.
Alangan naman na, alangan naman na hindi sila magpaalam eh.
Grabe naman eh. Mwah!
Kahit ikaw ang kumalinga sa kanila, tay.
Oo. Kumbaga iniintindi nila yung aking mararamdaman eh, no?
Oo.
Okey. Basta siyempre, kung saan kayo mapapabuti, kung saan kayo mas mapapabuti, okay ako dun. Hmm, may sinabi daw si Lola sa kanila, doon na daw sila. Hmm.
Pero ikaw, Milo, si Lola daw, ano, papabinyagan ka daw na kung ano, gusto mo?
Kaso sa ano eh, parang, parang, parang iyak yung puso ko.
Ha?
<laughs>
Kung ano? Si, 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 si kuya mo, si kuya mo lang ang maiwan kay tatay, Tatay Ram.
Kaya niyo ba akong iwan kahit masakit? Hindi, joke lang, joke lang. Hindi, masaya naman ako. Mhm. Ah.
Ay, kuya, tayo na lang mag, ano, magyayakap palagi.
Oh, ito.
Mm. Mm.
Okay lang.
Tay, ito lang maiwan sa iyo.
No naman tayo.
O ito, tay, hindi na.
Eh?
Ako, anong desisyon ba ni ano?
Sasama ako sa'yo.
Hindi ah.
Ah.
Ang ibig kong sabihin, pupunta ka na. Hindi, pabinyagan ka daw ni Lola.
Sasama ako sa'yo.
Hindi ah.
Ah, kasi nga gusto pala si Angelo si Lola naman.
Oo.
Ano, papayag ka bang, papayag ka ba kay Lo, kay Lola?
Manalastas ka na Lola kapag ano. Oh, kay Lola daw.
Oh. Gagawin, gagawin daw bunso niya.
Oh, sige.
Oo.
Hindi anak ay, siyempre, siyempre.
<laughs> Sa ngayon hindi pa maintindihan niya. Ito nakakaintindi na itong mga to. Hmm.
Pero, pero ito, sabi ni Lola, kapag, kapag nasa akin ka, hindi ka ma-, hindi ka masasaktan.
Oo.
<laughs> Walang papalo sa'yo.
Ano? Siyempre.
Oh.
Tatay, ako hindi ako
Oo.
Mm.
Lola.
Ano?
Bibigyan ka pang pera.
Oh, bibigyan ka pa ng malaking bike daw. Oh, big bike ang sinasabi niya.
Ano yan?
Sabi niya po ni Lola, pabibili niya daw po ng ano po sa Angelo po, truck na malaki po po
Oh.
Truck na
nagpa.
Oh, tignan mo.
malaki. Um.
Si Lola nagsabi yun ah. Oh.
Ah, siyempre yung mga bata ka, TechRam.
Ah.
Kumbaga mga ano pa to eh. Kaya dapat imo-mold down dun sa, kumbaga palakihin sa tama. Paano? Makakain na tayo. Kuya Lito, anong oras na?
Oo. Ah, sige. Okay. Ayan.
Ah, promise daw ba na okay ba sa akin? Oo naman, basta makakabuti sa inyo.
Ano